<laughs> Lamig ng tubig. Punta tayo dun sa malalim. Dapat kasi sa Bato Spring kami maliligo. Yun nga lang, fully book na ang Bato Spring. Kaya dito na kami dumiretso. Ayun yung malalim. Uy! Mahulog ang cellphone ko, no? Ayan. Malalim din dito, pero andun yung malalim sa taas. Malalim na. Uy! Ang dami naliligo, ah. Andoon. Paano kaya ako makaakyat? Wait lang. Uy! Ayun. Di. Kami naliligo din. Sorry.
Doon sa dulo! Samahan niyo kami. Samahan niyo kami doon sa dulo. Baka mawala yun dyan.
Ayun na. Malalim. Ayan, dito na tayo sa malalim. Ang lamig na! Ayan, dito yung malalim na malalim. Ang lamig!
Ang lalim dito, malalim.
Uy! Ay, hindi ko kaya dyan. Ayan, ang lalim pala dito, oh. Ang ganda pala dito, oh.
Langay, kaya natin.
Ang linaw ng tubig, oh.